Siya daw po ang totoong Pangulo. Ayon yan dito kay Attorney Vic Rodriguez. Meron siyang interview kamakailan dito sa dating uh, taga-suporta ni Marcos Junior at po si Maharlika, isang isang vlogger na napakaraming platform. Hindi natin alam <laughs> sa kanya pa yung mga platform na yan. Anyway, so siguro naman ay kilala natin kung sino ito si Attorney Vic Rodriguez. Ulitin natin, nanalo daw si Bongbong, si B B M, as president. Fair and square daw yung pagkapanalo. Hindi na daw dapat questionin yun. In all honesty, to, to be brutally frank about this with you, Maharlika, hindi ko pwedeng sabihin produkto si President Marcos ng Smartmatic. Pinaghirapan daw niya kasi uh, yung pagkapanalo na iyon ni Marcos Junior dahil nga siya po ang campaign manager ni B B M ng panahon na iyon. Nga naman, pinaghirapan niya. Hanggang ngayon, titindigan ko daw yan, sabi niya. Ibig sabihin, um, patutunayan niya. Okay, sige, patunayan mo. Dahil kung meron daw proof uh, at pwedeng, yun nga, pwedeng makapagbago ng kanyang isip, siguro darating sa punto nga na maniniwala siya na produkto ng Smartmatic nga ito, si uh, Marcos Junior Now, if you have proof, then present it. Pareho naman tayong abogado, titignan ko rin at kung kapani-paniwala, baka pag-isipan ko, he says. Kung dinagdagan yung boto niya, wala po or wala pa akong conclusion ngayon, diyan, until and unless I see proof that could establish the na nadagdagan o dinagdagan yung boto niya, maaari akong maniwala. Yun. Dahil nga, etong si Glenn Chong, kung matatandaan niyo po, matagal na yan eh. Matagal na yung revelasyon na yan, etong si Glenn Chong na nakipagpulong daw etong First Lady ng kung ilang beses bago ang eleksyon with Smartmatic. At yun nga, tinatanggi siyempre ng uh, First Lady. Dahil etong si Glenn Chong ay laging naandun din daw sa meeting nila. So, paanong ngayon lang nagsalita nga naman. Pero kung babalikan natin itong si Attorney Vic Rodriguez, ako'y naniniwala na hindi mo talaga aaminin na produkto nga ng Smartmatic. Natural lamang dahil natural lamang na sasabihin mo rin na totoong panalo ang nangyari. Totoong si Marcos Junior ang nanalo. Dahil kung, kung titignan mo po, kung aminin mo na hindi, kung ikaw ay pumanig kina Glenn Chong at kina Maharlika, ay parang inamin mo na rin Na ikaw ay involved, na ikaw ay naging instrumento doon sa sa pandara, pandaraya or dayaan na yon. Sabi nga, it would be incriminating if you tell, if you tell otherwise. So talagang ang sasabihin mo dyan ay si B B M pa rin ang nanalo, paninindigan mo yan. At you see, kahit itong sina, si Maharlika, sina Glenn Chong, yan po ay mga kaalyado na na si Vic Rodriguez na sa tingin ko ay ay suportado na rin ang mga Duterte. Ganun eh. Ganun ang nangyayari. Hindi mo na alam kung uh, kanino ka maniniwala dahil itong mga ito rin na nakikita natin online, uh, kung titignan mo po sina Maharlika, sina Glenn Chong, sina um, Rogando Sasot, kung titignan niyo yung mga yan, saan, saang banda, saang anggulo pa pwedeng paniwalaan itong mga taong ito, di ba? Dahil hindi mo malaman kung, kung kanino panig. Pagkatapos nung isa, papanig sa kabila. Mm-hmm. So, yung mga ganyang sitwasyon, yung mga ganyang senaryo po, ang ibig sabihin, parang tinitest nila kung kanino sila pwedeng, pwedeng uh, dumikit para sila rin ay, ay makinabang. Pansariling interes, natural ang iniisip ng mga yan. Ganoon naman. Pero ang totoo niyan, ang totoo niyan, wala naman daw proof, sabi nga natin si Attorney Vic Rodriguez. So kung talagang may proof, siguro malaking hamon ito sa mga taong katulad nga ni Maharlika at ni Glenn Chong na patunayan, ilabas na kung ano yung nalalaman nila. Dahil kung puro ngal-ngal lang, kung puro akusasyon lang, talagang, talagang mahirapan. Lalong malilito ang taong bayan at yan po ay malinaw na panloloko sa taong bayan. Iisipin mo nga may malaking issue na tinatabunan, kaya yung mga ganitong klaseng uh, vlogger ay naglalabasan at gumagawa ng eksena. Ano ba yung issue na gustong tabunan na itong mga ito? Nakakapagtaka rin talaga. Diba?